Pinagtitibay ng korte ang panalo ni Pacquiao sa kaso ng buwis na 2.2 billion pesos. Manila, Philippines, dating senador at boxing icon na si Manny Pacquiao at ang kanyang asawang si Jinky ay pinagtibay ng korte kaugnay ng 2.26 na bilyong piso kaso ng buwis. Pinagtibay ng Court of Tax Appeals (CTA) ang desisyon nito na ibinasura ang kaso na nagmumula sa mga di umano'y kakulangan ng mag-asawa noong 2008 at 2009. Ang isang 68 pahinang en banc na desisyon, na ipinahayag noong ika-23 ng Enero, ay tinanggihan dahil sa kawalan ng merito ang petisyon para sa pagsusuri na inihain ng Bureau of Internal Revenue, BIR, upang humingi ng pagbaligtad sa desisyon noong 2022 at sa 2023 na resolusyon na parehong napunta pabor sa Pacquiaos. Ang kaso ay nagmula sa pagtatasa ng buwis sa kita ng BIR na natagpuan ang mag-asawa na mayroong 2.26 na bilyong piso sa di umano'y underdeclared na kita, pati na rin ang value-added tax (VAT) sa lokal na kita na di umano'y iniwan nilang hindi binayaran para sa mga taong 2008 at 2009. Ang pagtatasa, na bahagi ng programa ng BIR's Run After Tax Evaders Rate, ay sinira ang kakulangan sa buwis sa kita na may kabuoang P2,229,020,905 at ang hindi idineklara na VAT na nagkakahalaga ng P32,197,134 sa panahon. Noong panahong iyon, si Pacquiao ay nasa kasagsagan ng kanyang karera sa boxing, na natalo ang iba pang mga ring legends, sina Miguel Cotto ng Puerto Rico at dating world champion na si Oscar De La Hoya. Ngunit ayon sa CTA en banc, binabanggit ang revenue regulations ng BIR, ang pagtatasa ng buwis sa kita ay walang bisa dahil sa isang paglabag sa mga respondents, karapatan sa angkop na proseso at ang pagkabigo ng bureau na ipaalam sa Pacquiaos ang tungkol sa batayan para sa pagtatasa ng buwis. Ang nagbabayad ng buwis ay dapat ipaalam sa pamamagitan ng pagsulat ng anumang mga pagkakaiba at mabigyan ng pagkakataong ipaliwanag at magpakita ng ebidensya sa isang informal na kumperensya. Tinitiyak ng pangangailangang ito na maaaring linawin o labanan ng mga nagbabayad ng buwis ang mga pagtatasa bago maglabas ng formal na kahilingan, sabi ng korte, at idinagdag. Walang katibayan na nagpapakita na ang Pacquiaos ay binigyan ng pagkakataong lumahok sa isang informal na kumperensya gaya ng kinakailangan sa ilalim ng binanggit na regulasyon. Nabanggit din ng korte ng buwis na ang formal na liham ng demand ng BIR ay hindi nagbigay ng sapat na paliwanag kung paano ito dumating sa dapat na kabuoang kita ng mag-asawa. Nabigo rin ang paunawa ng BIR na bigyan ang mga sumasagot ng mga kopya ng mga dokumento, tulad ng mga clipping ng pahayagan at mga artikulo, bilang batayan para sa pagtatasa, idinagdag nito. Mahusay na itinatag na ang mga pagtatasa ng buwis ay dapat na malinaw na ipaalam sa mga nagbabayad ng buwis ang parehong